Ma-stress na nga ng tuluyan itong si Jenna matapos nga itong si Betsy ay hindi hahayaan na paoperahan nga gamit ang bypass surgery ang kanyang ama dahil yun na lang ang uh, tanging paraan para may posibilidad na ito ay makabalik sa normal. Subalit si Betsy ay harang-harang, hindi para concerned siya dahil baka mamatay itong si Robert dahil mas gugustuhin niya ang bagay niyon. Ngunit iba ang kanyang motibo dahil gusto niya na may kapalit ang pagpirma niya na papayagang magpaopera itong si Robert. Gusto niya kasing makuha ang naturang supermarket. Kasabay nga ng pagkakasakit nga nitong si Robert at Tela, unti-unti na rin humihina ang supermarket dahil bihira na nga itong mabibigyan ng oras nitong si Jenna. Abala siya at dahil nga sa kalagayan ng kanyang ama, hindi siya mapakali, hindi siya makapokus sa supermarket. Ngayon ay babagabag pa sa kanya dahil nga sa kondisyon na hinihingi nga nitong si Betsy kung saan pipirmahan lamang la niya ang consent na magpapaopera itong si Robert. Sa isang kondisyon, isasalin nga sa kanyang pangalan ang naturang supermarket. Nag-aalangan si Jenna sapagkat alam niya kung anong klaseng babae nga itong si Betsy at alam niya na malalagay sa alanganin ang matagal na panahon na ipinundar ng kanyang mga magulang para lumagi, lumago lamang ang supermarket. Alam niya na napakagastos itong si Betsy at wala itong alam pagdating sa negosyo. Sa kabilang banda, todo naman ang suporta nga nitong si Gerald dito sa kanyang asawa. Siniling niya rito na huwag magpadalos-dalos at huwag magpapapanik pagdating nga sa mga pinagagawa nga nitong si Betsy. Alam niya ang kilala niya ang ugali nito at malamang ginagawa lamang niya ito para lamang mawala sa kanya ang lahat at ayaw niya na ang kanyang asawang si Jenna ay magsisisi sa huli sa naging desisyon niya.
Batid nga
Ni Gerald kung gaano ka-stress ang mukha ng kanyang asawa matapos nga sa nangyari sa kanyang daddy, alalang-alala siya. Alam din naman niya ang katotohanan nilang dalawa na talagang itong si Betsy ay hindi concerned pagdating sa kanyang ama dahil nga naman ay pera lamang ang habol niya rito at wala itong pake kung ano mang mangyari dito kay Robert. Ang gusto lang niya ay ang makukuha niya pag ito ay nawala. Panganib na naging kalagayan ng mag-amang Robert at nitong si Jenna sapagkat ang mag-inang bruha ay talagang todo-todo ang kanilang plano. Sasamantalahin kasi nila ang pagkakataon na walang malay itong si Robert dahil sa oras na magising na ito ay goodbye na nga silang dalawa. At meron nga silang plan D, plan B sakaling hindi nga pumayag itong si Jenna ay may tao sila, itong si Brian. Ito ay kikilos para tuluyan nga nga tapusin ang buhay nga nitong si Robert.